Ituturo naman po natin kung paano mag-tiles mga kapanday. Unang-una po ay babasahin po natin ang flooring mga kapanday. Pagkatapos naman po ay tatapingan po natin ang pinaghalong simento at adhesive mga kapanday. Tsaka po natin ilagay ang halo mga kapanday. Kung napapansin niyo po, dry pack method po ang ginamit po natin mga kapanday. Dahil makapal po ang paglalatagan po natin ng tiles mga kapanday. At hindi nakalibilado mga kapanday. Sa ganitong pamamaraan po ay hindi po to angat at kakapak mga kapanday. Dahil subok na namin yan mga kapanday. Ang mixture ng halo po natin nasa one is two mga kapanday. Isang sakong simento, dalawang sakong buhangin mga kapanday. Napakalakas, napakatibay ang kapit ng tiles mga kapanday. Sa pagkabit po ng tiles, ilalagay muna natin mga kapanday. At gagamitan po natin ang level bar mga kapanday. At lalagyan po natin ng halo ang hindi na puno mga kapanday. Pagkatapos naman po ang tiles naman po ang lalagyan po natin ng pinaghalong simento at adhesive mga kapanday. Huwag lang po kayo bibitaw, siguradong marami kayong malalaman mga kapanday. Huwag niyo lang po kalimutan mga kapanday, paki-follow, like and share na lang po para lagi po kayong updated sa mga in-upload po nating video at mga teknik na hindi niyo pa po nakikita at nalalaman. Maraming salamat po.
I'm living in my, living in my dream. Yeah. You're my heart, you're my soul.